Siyempre, isang biyahe lang naman. Pwede naman silang dumaretso dito, gano'n.
Ha? Hindi.
Thank you, Mr.
Lalo na ako, kahit na kinabukasan, puntahan kita kung pwede lang.
Sige nga, sample nga, sample nga.
<laughs> Sure ka ba? Naglalandi ako dito. <laughs>
Gagi, galit na galit na si Ate Shai tsaka si Maldita, oh. Ayaw talaga ako tigilan, Maldita, ni ano, ni Cristel.
Hoy, manahimik kayo dyan.
Hi, Mysterious Girl.
Hoy, manahimik kayo dyan.
Bakit? Bakit manahimik sila?
Ano, ang layo pa kasi nila.
Oo.
<laughs> Nasa malapit na ako.
Bakit? Ikaw malayo? Malayo ka din naman, ah.
Hoy! Kahit na malayo ako, kaya kitang puntahan, Pilipinas ka lang, eh sila ibang bansa yun.
Oh, siyempre, isang biyahe lang naman. Pwede naman silang dumaretso dito, gano'n.
Ha? Hindi.
Thank you, Mr.
Lalo na ako, kahit na kinabukasan, puntahan kita kung pwede lang. <laughs>
Sige nga, sample nga, sample nga.
<laughs> Sure ka ba? Pakibigay ka agad ng location mo. Papahatid ako agad-agad.
Agay, agay. Agay, agay.
<laughs> Send mo sa akin agad yung location mo.
Agay, agay, agay.
Dali na.
Wag. Mayupi yung bumper mo pag ako nakaharap mo.
Bakit? Okay.
Siyempre, isang biyahe lang naman. Pwede naman silang dumaretso dito, gano'n.
Ha? Hindi.
Thank you, Mr.
Lalo na ako, kahit na kinabukasan, puntahan kita kung pwede lang. <laughs>
Sige nga, sample nga, sample nga.
Sure ka ba?